Merry Merry Christmas and a prosperous New Year, mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Paumanhin po dahil hindi ako nakapag-upload ng videos ko nitong mga nakaraang linggo. Naging abala po ang inyong kakanto at di ko na naisingit ang pag-edit ng mga videos ko. Magkwentuhan muna tayo ngayong unang vlog ko sa taong ito, year twenty twenty-four. Magbabahagi ako ng one year summary ng ating uh, pakikipagsapalaran sa mundo ng YouTube simula noong January twenty twenty-three to December twenty twenty-three. Bago po yan, ay tanggapin nyo ang aking uh, pagkilala at pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa Kanto-tejero Channel. Maraming maraming salamat sa mahigit two thousand five hundred kong subscribers. Sana ay mas marami pa ang makuha kong suporta ngayong year twenty twenty-four. Thank you very much sa aking mga members sa patuloy ninyong suporta. Kay Ren Kulit Channel na nineteen months na po siyang member. Gayon din kay uh, Eileen Lisel. Ma'am C, maraming salamat. nineteen months na rin po siyang member. Maraming salamat din kay Lani Mix Vlog, two months ng member. At gayon din kay Prinsesa Athena, two months member. Maraming maraming salamat din po sa ating mga small YouTubers group na tumutulong sa kapwa natin mga small YouTubers. Sa Team Supot, headed by uh, Sis Danda Rain, maraming salamat. Sa Team Tulong, headed by Chano Gubat. Happy happy birthday, Lodi Gubat. Sensya na at hindi ako nakapag-send ng video greetings sa mismong birthday mo dahil nasa lugar ako kung saan di uso ang internet. Sa Times Jupiter, headed by Miss Christine Tampus. At salamat din sa aming pretty admin na si Kakay Lisada. Sa Class Elite Warriors, headed by admin uh, Cherry D. Guzman and Calib's family. Thank you.
Sa Team Sugod, headed by Mary Jane Almonani and Zoraida Talorete. Sa Dot two and Dot three, headed by Dudes Andos. At ang last but not the least, thank you sa Collab Nation one and two, headed by Chano Gubat. Muli po nating balikan ang ilan sa mga major vlogs ng Kakanto Channel noong year twenty twenty-three. Nasa kabuuan ay may three hundred videos uploaded. Nagsusumikap po ang, ah, Kakanto Channel para sa continuous improvement upang mas mapasaya pa ang mga taga-subaybay at makamit ang higit na suporta sa ating mga Kakanto viewers. After noong December twenty twenty-two long ride sa La Union at Baguio City, ay sinimulan ng Kakanto Channel ang, ang taong twenty twenty-three sa isang short ride sa Tagaytay to Talisay City, Batangas, patungo sa isang, ah, religious site na dinarayo sa Laurel, Batangas na tinatawag na Simbahang Bato. Noong sumunod na buwan naman, February, ay nagkaroon na ng sunod-sunod na activities ang Wagas Lady Riders Cavite, na kung saan ang Kakanto Channel ang official vlogger na tumutulong upang i-broadcast ang kanilang mga activities. Hindi lamang mga charity works, maging ang kanilang mga occasional na events upang magsaya at magbanding.
Naging busy din ang buwan ng April dahil sa mga road trip at charity na sinuportahan namin. Noong Mayo naman ay mas marami ang activities ng mga kasiyahan at bonding, kasama na ang mga activity na pang-espiritual. Ang buwan ng June naman ay medyo pahinga sa malalayong road trip, pero may mga motovlogs ang Kakanto Channel featuring solo ride sa EDSA at Commonwealth Highways.
Noong July naman ay naitampok natin ang Motovlog series featuring Quezon Province hanggang sa magkaroon ako ng frozen shoulder na nakaapekto sa akin ng malaki. Ganun pa man ay patuloy pa din ang ating uh, pagtulong sa Wagas Lady Riders Cavite sa kanilang mga charity works tulad ng uh, preparation sa Bahay San Jose Donation Drive. Ang buwan ng Agosto ay naging busy pa rin dahil sa long ride patungong Tiaong Quezon upang kumustahin ang chapter ng Wagas Riders Club chapter doon. Along the way ay nakasaksi po kami ng isang uh, major road accident involving Grab rider at isang dalagitang pedestrian. Tuloy-tuloy pa din po ang ating pagsuporta sa mga charity works tulad ng donation drive sa Bahay San Jose, Ride for a Cause charity ng Wagas Laguna Main na kahit bagyo ay hindi naging dahilan para hindi ituloy ang event. At sa buwan ding ito ng August ay nagkaroon ng uh, nationwide nine-year anniversary celebration na ginanap sa headquarter ng Wagas Riders Club Laguna Main. Noong September naman ay na-feature natin ang city driving sa Maynila. Nagkaroon din ng charity mission sa Paniqui City, Tarlac at ang side trip sa ilog ng Saipan sa San Jose, Tarlac.
Isang di malilimutang experience naman ang uh, pakikilahok sa L C Gatches Outreach Program sa Alabang, Muntinlupa noong buwan ng Oktubre. Sinamahan ko sa San Jose del Monte, Bulacan ang Wagas Riders Club sa pangunguna ng kanilang chairwoman upang masaksihan ang makasaysayang reorganization ng uh, Bulacan's Finest. At nasaksihan din natin ang pagtugon ng mga lady riders sa panawagan ng Kaysuyo National High School Senior High Students. Naganap din noong Oktubre ang uh, long ride sa Baler at Dipaculao, Aurora para sa makasaysayang pagkilala sa bagong tatag na Sierra Madre Aurora Chapter ng Wagas Riders Club. At dito natin pansamantalang puputulin ang kwentuhang ito. Stay tuned for the part two.